Ubon lang guys, so tingnan mo guys. Ayan, ganyan dito sa probinsya guys. Oh, di ba? Ang ganda ng
Ito ra ba po sa ibang bansa po, makita na mo dito.
Ayan guys, oh. Mm. Ayan.
Tama na, Joy.
Ato na siyang anagon guys.
Kamay na na. Tama na na. Oy. Iyam na lang anag- anagon ko na kay masilaw ko na sa mais kay wala na sa kaon.
Ang maisan niya guys. Isan dito guys, oh. Yan. Grabe ang ano dito sa probinsya guys, oh. Ang view, ang ganda guys ng view ng probinsya guys. Ayan yung ano na yun, oh, kadlom-kadlom ini, inaano namin pag nalibang guys. Lagas na yung maisan guys. Ayan guys, oh. Yan, may mga buli, may nyug. Oh, may langka, puno ng langka guys. Ayan, maisan na yan dyan guys. Yan oh. Ito puno ng sirigwilas guys. Oh, ganyan lang ang buhay dito sa probinsya. Ayan, may maisan pa doon sa baba guys. Sa probinsya guys, ayan. Pag ano, pwede, pwede mo silang ilibing dito sa sarili mong lupa. Ayan oh. Kita niyo yung panchon. Yan, dito lang nilibing ang ano, Lola Leonesa. Yan, panchon niya. So, ayan, kahit mahirap guys, pero malapad ang mga lupain dito guys.
Hmm.
Ayan, may mga tanim ditong maisan guys. Hmm. Guwanga na na ng kung ano, punuas duldul no.
Kana?
Oh.
Buwang putlang yun ako ng kasa.
Kana.